Ngayong eleksyon twenty twenty-two, isang desisyon ang kailangan nating pag-isipan. Sama-sama nating pulsuhan ang mga kumakandidato sa ating bayan. Suriin at kilatisin ang nararapat. Timbangin kung sino ang karapat-dapat. Buong pusong inihahandog ng Marinduque News Network. Ito ang Pulso ng Puso, an exclusive interview with national and local candidates. Ang espesyal na programa na gagabay sa mga Marinduqueño upang lubusang makilala ang mga susunod na mamumuno sa ating bayan. Pulso ng Puso. Ngayong eleksyon twenty twenty-two, isang desisyon ang kailangan nating pag-isipan. Sama-sama nating pulsuhan ang mga kumakandidato sa ating bayan. Suriin at kilatisin ang nararapat. Timbangin kung sino ang karapat-dapat. Buong pusong inihahandog ng Marinduque News Network. Ito ang Pulso ng Puso, an exclusive interview with national and local candidates. Ang espesyal na programa na gagabay sa mga Marinduqueño upang lubusang makilala ang mga susunod na mamumuno sa ating bayan. Pulso ng Puso.
Ayan, oh, sige ho. Ayan, so sa atin pong mga kababayan, mga kapiling po natin si Speaker Lord Allan Velasco sapagkat inaantabayanan po ang kanyang pagboto dito po sa Poctoy Elementary School. Mensahe po para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga hindi pa nakakapunta dito sa uh, mga presinto para po sa kanilang mahalagang pagboto.
Yeah, oo, sa ating mga kababayan na hindi pa po nakakaboto, uh, inaanyayahan ko po kayo na magtungo na po sa mga presinto at bumoto po tayo. Tandaan po natin itong uh, ginagawa po natin, we call it an exercise uh, to be able to elect, uh, maboto po natin ang ating mga susunod na leaders na mamumuno sa atin, hindi lang po rito sa ating probinsya, kundi sa buong bansa. So I encourage everyone to come and vote kasi our next leaders will be able to shape our future. If you don't, if you don't vote, Parang nawalan ka na po ng boses. So, we just need to use our voices to be able to shape yung susunod nating uh, future, yung parating na future, and syempre, yung mga next leaders natin would uh, help fix our province, our country, for the next generations to come. So, I encourage everyone, ito na po yung tanging nating pagkakataon para yung mga susunod nating na magagawa sa probinsya, especially dito sa ating probinsya, eh, makamit po natin dahil po sa inyong boto, sa pagpili nyo ng mga susunod nating mga leader.
Maraming maraming salamat po, Speaker Lord Allan Velasco, kung saan ikakatapos lamang po niya ng kanyang pagboto dito sa Poctoy Elementary School.
Alright, thanks.
God bless po, Speaker, and good luck po.
Thanks, Yong. God bless. Thank you.
Yan po ang ating napakabait at napaka-accommodative na House Speaker, Congressman Lord Allan Velasco, kung saan ay re-electionist din po siya uh, dahil siya po ang nag-iisang kinatawan ng at kandidato para sa mababang kapulungan ng Kongreso para maging uh, uh, representative ng Marinduque ngayon pong uh, twenty twenty-two. Ako po si Romeo Mataak Junior para sa Hatol sa Bayan, Philippine Information Agency, Marinduque.
Ngayong eleksyon twenty twenty-two, isang desisyon ang kailangan nating pag-isipan. Sama-sama nating pulsuhan ang mga kumakandidato sa ating bayan. Suriin at kilatisin ang nararapat. Timbangin kung sino ang karapat-dapat. Buong pusong inihahandog ng Marinduque News Network. Ito ang Pulso ng Puso, an exclusive interview with national and local candidates. Ang espesyal na programa na gagabay sa mga Marinduqueño upang lubusang makilala ang mga susunod na mamumuno sa ating bayan. Pulso ng Puso.